Ngayong araw nga pala mga ka-farmers, mga ka-farmers. Ngayong araw nga pala itatanim ko na tong pipino ko dito sa aking farm. So titry ko kung makakatubo ba ako nito. At sakto din naman, tag-ulan na ngayon. Kaya tingin ko makakatubo ako nitong pipino. Yo guys, so magtatanim tayo ngayon ng pipino. So pipino po yan ah. Ganyan po yung ano ng pipino. Pag maliliit pa lang, yan. So tatanim na siya dito din dito. So nag-add na din ako ng isa pang ano, taniman. Bali tatlo na, 1, 2, 3. Ito panggapangan sa mga ano, sitaw. Yo guys, so ngayon magtatanim tayo nitong pipino. Ayan. So pansin nyo malaki na siya oh. Ayan, pipino po yan. So kasi mahilig ako sa pipino. So baka nasa isip niyo ibang pipino ha. <laughs> Pipino pang ano to, kahit hilaw pwede mo siyang kainin. So yung iba kasi ano, basta kain na lang, hindi tinitingnan kung pipino ba. 'Di ba? So mga hindi nakakaalam, yung maliit na pipino ganito 'yan oh. Yan, pipinong yung maano pa lang siya, yung dahon pa lang, hindi pa siya namunga. So tatanim na siya dito, pahilera. So gapang yan dito, pwede sa side. Basta dito natin papagapang. So tara, tatanim muna tayo. Pang dito sa gilid-gilid. You know, lalaki na nyo, no? Hindi maganda. Sumubo. So sa mga nagtatanong yan, bakit tig-isa lang ilalagay ko, maliban nito dalawa? Kasi kailangan guys, yung vitamins nila galing sa lupa, siya lang yung makakakuha. So pag dalawa kasi, payat yung ano, yung kinalabasan ng pipino. Tulad nito, hindi ko alam kung ito tutubo pa to. Yan, dalawang piraso. Kasi pag hindi sila tumubo, okay lang din. Ayan, yan yung kaibahan pag dalawa sila, maliit yung kinalabasan ng pipino, hindi siya mataba. So pag isa lang, mataba yan. Lo, mabali. Sayang. Ang bilis-bilis niya mabali ah. So yan, tapos na tayo magtanim dito sa hilera na to. Doon naman tayo sa kabila magtatanim. Yan o.